Nagdulot ng matinding trauma. Naku po, mga kababayan po natin. Sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, ang ginawang overkill or sobrang puwersa na ipinadala ng Philippine National Police, Special Action Force, CIDG, at ilang kasundaluhan pa umano ang nakita na nakapaligid sa compound ng Kingdom of Jesus Christ. Samantala, ang kanilang hinahanap ay iisang tao lamang at ito nga po si Pastor Apollo Quiboloy. Kaya ayon kay Attorney Vic Rodriguez, isang tao lang ang hinahanap mo at hindi pa kilala bilang bayolente. Sisilbihan mo ng warrant of arrest with so much numbers of state forces. Naku po. Sobrang dami talaga, no? Mga kababayan po natin. Kaya nagulantang, nagulat po ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. At the same time, madaling araw po. Wala kang pwedeng masabi dito kung hindi excessive use of force and hubris. Ego tripping na rin ito. Grabe. Kasi matindi talaga ang kanilang mission na i-take down itong si Pastor Apollo Quiboloy. Pero mukhang mahina at failure po ang intelligence ng ating Philippine National Police. Dahil tingnan mo, simultaneous po ang kanilang ginawang pag-raid sa iba't ibang Kingdom of Jesus Christ compound. Pero wala naman si Pastor Apollo Quiboloy. At wala po silang search warrant, kundi ito po ang kanilang dala ay warrant of arrest lamang laban sa pastor. So sobra-sobra ang kanilang pinakitang puwersa sa pagpasok sa bahay umano ni Pastor Apollo Quiboloy. Ngayon, ang pakikiusap pa ng Philippine National Police ay maging huminahon daw ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Ha? Sa ganitong pagkakataon po, eh, talagang magpapanik sila. Lalong-lalo na, hindi naman mga bayolente ang mga nakatira dyan. At the same time, may bata, matanda ang mga nandyan sa loob ng compound.
Philippine National Police, limang compound ng KOJC ang sabay-sabay na sinalakay ng iba't ibang unit ng PNP para maghain ng warrant of arrest laban kay Quiboloy at lima pang kapwa-akusado sa kasong child abuse, sexual abuse at human trafficking.
So, itong mga umano'y akusasyon kay Pastor Apollo Quiboloy ay hindi pa naman ito napapatunayan, mga kababayan po natin.
Punto po ito ay nananawagan po tayo doon po sa mga supporters at sa mga kaibigan ni Pastor Quiboloy doon po sa mga lugar na nabanggit po na ang intention po ng Philippine National Police ay i-implement po yung warrant of arrest na inisyu po ng ating mga korte. So, ang pakiusap po natin ay maging mahinahon po tayo lahat.
So dapat po <laughs> mga kababayan po natin, mukhang yung PNP ata yung magiging mahinahon.
No, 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 no.
At mukhang hindi po nakita ni Colonel Spokesperson Jen Fajardo itong nasa ground Kung gaano kadami na mga pulis ang pumasok, may mga nasaktan, at sa pwersahan nilang pagpasok po, nasira pa ang ilang kagamitan ng Kingdom of Jesus Christ. Bakit hindi sila naging legal? Hindi nila dinaan sa legal na proseso. Di ba? Nagpakita sila ng search warrant at warrant of arrest. Kinausap nila yung mga nagbabantay o yung mga tao sa Kingdom of Jesus Christ. Di ba? Kasi hindi naman sila haharangan eh. Papasukin naman sila. Basta idaan lang sa tamang proseso. At kapag nag-conduct din sila ng search, dapat may mga abogado, may media, may mga barangay official umano. Yan lang din naman yung pakiusap ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na nandun sa loob. Talaga nagulantang lang sila kasi alas 3 ng madaling araw, eh, may mga armado tao na pumasok, nakaporma, kumpleto sa mga matataas na kalibre ng armas, nakapulger. Eh, parang gera ang kanilang pupuntahan. Samantala, ang kanilang papasukin ay isang simbahang establishmento.
Ang inyong pong kapulisan ay nandoon po for official discharge of their duties.
Kasama sa sinalakay ang compound sa Glory Mountain sa Davao City, kung saan may mga inarestong supporter ni Quiboloy. Pinuntahan din ng mga pulis ang KOJC compound sa Buhangin, Davao City.
I want to take this opportunity also na manawagan muli kay Pastor Quiboloy at iba pa pong mga akusado na para maiwasan po yung mga ganitong mga sitwasyon ay sana po ay sumuko na po sila at harapin po yung mga kasong isinampa po sa kanila para mabigyan din po sila ng pagkakataon na sagutin itong mga reklamo. At I think yung courts po ay yun po yung proper venue para sagutin po itong mga reklamong isinampa po sa kanila.
So may mga lumabas pa po na allegation information na umano'y nandun din umano ang ilang sinasabi po ng miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na may mga pumasok po na mga miyembro umano ng American or American Forces. I don't know kung anong klaseng American Forces yung nandun na nakita umano nila na ilang araw na na nagsusurveillance, nagpapalipad ng drone, at mismo nakita umano na pumasok sa compound. So dapat binidyohan po nila. Yan mga kababayan po natin. I don't know kung may video po silang hawak, may ebidensya po silang maipapakita doon sa mga individual na sinasabing posible umano na gustong magurgor kay Pastor Apollo Quiboloy kung sakaling matatagpuan po nila. Kaya tuloy, iniisip po natin, hindi kaya yung ginawa ng pulis eh, dahil din sa reward na nakapatong dyan sa ulo ni Pastor Apollo Quiboloy. So I don't know kung magkano talaga ang total na reward na inilabas ng Amerika para dito sa ulo ni Pastor Apollo Quiboloy. So ang tanong, eh, nasaan ba si Pastor Apollo Quiboloy at bakit hindi po konfirmado ang mga intel na kanilang nakukuha At masasabi natin na may failure of intelligence dahil kung talagang nandun si Pastor Apollo Quiboloy, eh, dapat nahuli na po nila, di ba? Kasi yun ang kanilang target eh. Yun ang purpose kasi kaya pinasok nila eh. Dahil lumalabas na ang kanilang intel na sa mga compound po itong si Pastor Apollo Quiboloy nagtatago lamang. May mga drone, helicopter na sila na nakamonitor doon. Di po ba? Pero wala naman silang nakuhang Pastor Apollo Quiboloy. So ang kinadismaya lang po ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na galit na galit ngayon sa administrasyon ni Bongbong Marcos, eh parang ito umano ay isang estratehiya ng silent martial law na ginagawa ang lahat na pinapatahimik po yung mga nagsasalita against the administration. At ang sabi rin ng isang grupo ng ano din, simbahan, na sinasabi nila na ang ginawa daw kay Pastor Apollo Quiboloy bilang isang kilalang leader, malaking grupo ng simbahan, ay pwede rin palang gawin sa kanila na umano'y sila rin ay nagsasalita din sa mga nakikita nilang hindi magaganda ngayon sa administrasyong ito. May mga panggigipit, operation po. Pero kung magsasalita umano yung ating presidente ay tila ba maayos at wala po sa kanyang ugali, sa kanyang agenda, yung panggigipit at pang-o-oppress sa mga taong nagsasalita lamang against the administration. At hindi lang po yan, mga kababayan po natin. Si PRRD may naging pahayag din. So mamaya titingnan po natin kung ano po yung naging pahayag ni PRRD. At para po sa mga kilalang abogado kagaya ni Attorney Trixie Cross, Attorney Harry Roque, Attorney Vic Rodriguez, ito po ay sobra-sobra. Ika nga, ulitin po natin, ang sinasabi po ni Attorney Vic Rodriguez, ito daw ay matatawag po na isang excessive use of force and hubris, ego tripping. Oh, so talagang malalim po yung mga binitawang salita po dito ni Attorney Vic Rodriguez na sadyang paglabag na rin sa karapatan umanong pantao ang ginawa ng Philippine National Police. Sino kaya makakasuhan dito at sino ang mananagot sa kanilang pang-aabuso na ginawa sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ? Yan po yung ating pakaabangan sa mga susunod po nating update. Maraming salamat, mga kababayan.